Magandang gabi, mga kapuso. Sa ating pag-scroll sa social media araw-araw, madalas tayong napapaniwala sa mga nababasa nating balita at mga kwento. Ngunit naisip niyo na ba kung paano nabubuo ang mga ito? Sa aklat na Trust Me, I'm Lying, ipinakita ni Ryan Holiday ang isang madilim na katotohanan. Ibinunyag niya kung paano ang mundo ng digital media ay isang malaking laro kung saan ang atensyon ang pinakamahalagang premyo. Ang mga balitang nakakarating sa atin ay hindi laging resulta ng masusing pag-uulat. Madalas, ang mga ito ay sinadyang likhain at ikalat ng mga taong tinatawag na media manipulator para sa kanilang sariling interes. Ang sistema, ayon kay Holiday, ay nagsisimula sa maliliit na blogs at unti-unting umaakyat patungo sa mas malalaking news websites. Ang isang maliit at hindi pa beripikadong kwento ay maaring maging isang malaking balita sa loob lamang ng ilang oras. Ang bilis ng pagkalat ng impormasyon sa internet ang siyang nagiging daan para sa manipulasyon. Dahil sa kagustuhang maging una sa pagbabalita, maraming mga online news outlets ang hindi na nagsasagawa ng masusing pagsusuri o fact-checking. Kinakagat nila ang anumang kwentong may potensyal na mag-viral, kahit pa ito ay walang sapat na basehan o gawa-gawa lamang. Ang layunin ng mga manipulator na ito ay hindi para magbahagi ng katotohanan. Ang kanilang tunay na hangarin ay kontrolin ang ating pag-iisip at emosyon. Ginagamit nila ang digital media bilang isang entablado para sa kanilang mga palabas. Sa pamamagitan ng paglikha ng mga kwentong nakakagulat, nakakagalit o nakakatuwa, nakukuha nila ang ating atensyon. At kapag nakuha na nila ang ating atensyon, maaari na nilang hubugin ang ating mga opinyon at impluwensyahan ang ating mga desisyon. Ito ay isang paalala na ang bawat pag-click at pag-share natin ay may kaakibat na kapangyarihan at responsibilidad. Kaya naman mahalaga na maintindihan natin ang mekanismong ito. Hindi lahat ng nakikita natin online ay totoo. Sa likod ng bawat headline na nakakaagaw pansin, maaring may isang kuwentong sadyang binuo para linlangin tayo. Ang pagiging mapanuri ay hindi na isang pagpipilian, kundi isang pangangailangan sa ating modernong panahon. Kailangan nating tanungin ang ating sarili, sino ang nagsulat nito? Ano ang kanilang motibo? Saan nanggaling ang impormasyong ito? Sa ganitong paraan, mapoprotektahan natin ang ating sarili mula sa mga kasinungalingang nagkalat sa digital na mundo. Paano nga ba isinasagawa ng mga manipulator ang kanilang panlilinlang? Isa sa kanilang pinakamabisang sandata ay ang paglikha ng kontrobersya. Alam nila na ang mga tao ay natural na naakit sa mga kwentong may drama, away o iskandalo. Kaya naman sinasadya nilang gumawa ng mga sitwasyon o maglabas ng mga pahayag na tiyak na magdudulot ng matinding reaksyon. Halimbawa, maaari silang mag-post ng isang bagay na ofensibo tungkol sa isang kilalang personalidad. Kahit na ito ay kasinungalingan, ang galit at debate na malilikha nito ay sapat na para mag-viral ang kanilang kwento at mapag-usapan sila.
Bukod sa kontrobersya, madalas din silang gumagamit ng mga pekeng pangalan o sock puppets. Ito ay mga pekeng online accounts na ginagamit para magkunwaring sila ay mga ordinaryong tao na sumasang-ayon sa kanilang pananaw. Sa pamamagitan nito, lumilikha sila ng ilusyon na marami ang sumusuporta sa kanilang ideya, kahit na sa katotohanan ay isang tao o isang maliit na grupo lamang ang nasa likod nito. Ginagamit din nila ang mga account na ito para atakihin ang sinumang kumukontra sa kanila, na nagiging dahilan para matakot ang iba na magsalita. Ito ay isang paraan ng pagpapatahimik sa mga kritiko at pagkontrol sa daloy ng usapan. Ang pagmamanipula ng emosyon ay isa pa sa kanilang mga taktika. Alam nila na kapag ang isang tao ay galit, takot, o sobrang saya, mas madali siyang maniwala at hindi na gaanong nag-iisip ng critical. Kaya naman, ang kanilang mga nilalaman ay puno ng mga salitang naglalayong pumukaw ng matinding damdamin. Gagamit sila ng mga larawang nakakaawa o mga salitang nakakagalit para makuha ang ating simpatiya o galit. Ito ang tinatawag na outrage laundering, kung saan ang isang maliit na issue ay pinalalaki sa pamamagitan ng sunod-sunod na pag-uulat hanggang sa ito ay maging isang malawakang galit. Ang bias o pagkiling ay isa ring mabisang tool. Sinasamantala nila ang ating mga umiiral ng paniniwala o confirmation bias. Ibig sabihin, mas pinaniniwalaan natin ang impormasyon na umaayon sa kung ano na ang ating pinaniniwalaan. Kaya, ang mga manipulator ay lilikha ng mga kwentong nagpapatibay sa mga bias na ito. Kung mayroon kang negatibong opinyon tungkol sa isang politiko, bibigyan ka nila ng maraming kwento na magpapatunay na tama ka. Sa ganitong paraan, hindi mo na kukuwestiyonin ang kanilang impormasyon dahil ito ay komportable at pamilyar sa iyong pananaw, na lalong nagpapatibay sa kanilang agenda. Para sa mga tapat na blogger at content creator, ang digital na mundo ay isang malaking hamon. Sa isang banda, nais nilang magbahagi ng makabuluhan at totoong impormasyon. Nais nilang manatili sa kanilang integridad at maging responsible sa kanilang mga mambabasa. Subalit, sa kabilang banda, kailangan din nilang makipagkumpetensya para sa atensyon. Sa dami ng ingay sa internet, paano nila masisiguro na ang kanilang boses ay maririnig? Ito ang dilema na kanilang kinakaharap araw-araw, ang balansehin ang katotohanan at ang pangangailangang makuha ang mga click at views. Ang pressure na maging viral ay napakalaki. Ang mga platform tulad ng Facebook, YouTube at TikTok ay nagbibigay ng gantimpala sa mga content na nakakakuha ng maraming engagement, likes, shares, at comments. Dahil dito, maraming content creators ang natutuksong gumamit ng mga taktikang katulad ng sa mga manipulator. Maari silang gumamit ng mga clickbait na pamagat o mga eksaheradong kwento para lang mapansin. Ang pagpapanatili ng integridad ay nangangailangan ng matinding paninindigan, lalo na kung ang kabuhayan nila ay nakasalalay sa bilang ng kanilang followers at views.
Ang isa pang hamon ay ang bilis. Ang balita na ngayon ay mabilis maluma. Upang manatiling relevante, kailangan ng mga creator na maglabas ng content ng mabilis at tuloy-tuloy. Ang bilis na ito ay madalas na nagiging hadlang sa masusing pananaliksik at pagbeberipika ng impormasyon. Nagiging madali para sa kanila na makapagbahagi ng maling impormasyon ng hindi sinasadya. Ang pagkakamaling ito, kahit hindi intensyonal, ay maaring magdulot ng malaking pinsala sa kanilang kredibilidad at sa tiwala ng kanilang mga taga-subaybay. Ito ay isang patuloy na pakikibaka sa pagitan ng bilis at katumpakan. Kaya naman, ang pananagutan sa bawat salitang binibitawan ay napakahalaga. Kinakailangan ng mga content creator na maging transparent sa kanilang mga mambabasa. Kung sila ay nagkamali, dapat ay handa silang aminin ito at itama. Mahalaga rin na maunawaan nila ang kanilang motibo. Gumagawa ba sila ng content para magbigay kaalaman o para lang sumikat? Ang pag-unawa sa sariling layunin ay makakatulong sa kanila na manatili sa tamang landas. Ang tunay na tagumpay sa digital na mundo ay hindi lamang nasusukat sa dami ng followers, kundi sa tiwala at respeto na kanilang nakukuha. Bilang mga mambabasa at mamamayan sa digital na mundo, tayo ay may malaking papel na ginagampanan. Hindi tayo dapat maging pasibong tagatanggap lamang ng impormasyon. Ang unang hakbang ay ang pagiging mapanuri. Bago maniwala at mag-share, maglaan ng ilang sandali para suriin ang nabasa. Alamin kung sino ang source. Ito ba ay isang kilalang news organization na may magandang reputasyon o isang hindi pamilyar na website? Kilalanin ang sarili nating mga bias. Minsan, mas madali tayong maniwala sa isang bagay dahil ito ang gusto nating marinig. Ang pangalawang hakbang ay ang paghahanap ng iba't ibang pananaw. Huwag tayong makontento sa isang source lang. Subukang magbasa ng mga balita mula sa iba't ibang outlets na may magkakaibang perspektibo. Sa ganitong paraan, makakabuo tayo ng mas kumpleto at balanseng pag-unawa sa isang issue. Mahalaga rin ang pagiging mapagpakumbaba, ang pagiging handa na aminin na maaring mali ang ating unang akala. Ang pagbago ng isip kapag nahaharap sa mas matibay na ebidensya ay hindi kahinaan, kundi tanda ng katalinuhan at paglago. Pangatlo, maging responsable tayo sa ating mga aksyon online. Ang bawat share ay katumbas ng isang pag-endorso. Kung hindi tayo sigurado sa katotohanan ng isang impormasyon, mas mabuting huwag na itong ikalat. Iwasan din ang pakikipag-away sa comment sections. Sa halip, maging magalang sa pakikipagdiskusyon kahit pa magkaiba kayo ng opinyon. Ang respeto sa kapwa ay isang mahalagang sangkap sa isang malusog na digital na komunidad. Tandaan natin na sa likod ng bawat profile ay isang totoong tao na may damdamin. Sa huli, ang lahat ng aral na ito ay isang panawagan para sa aktibong pagkamamayan. Ang pagiging isang matalinong digital citizen ay nangangahulugan ng pag-unawa sa mga panganib ng manipulasyon at pagkakaroon ng mga kasanayan para labanan ito.
Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa katotohanan, pananagutan sa ating mga salita, at paggalang sa iba't ibang pananaw. Ang digital media ay isang makapangyarihang kasangkapan. Nasa ating mga kamay kung paano natin ito gagamitin, para ba sa panlilinlang o para sa pagpapalaganap ng katotohanan at pag-unlad ng ating lipunan.